Myka! Ah, kanta na ah!
Happy birthday!
Happy birthday, Myka!
Wala na, blow, baby.
<laughs> Ah, kung...
Wala na, baby.
Yeah! <laughs> Birthday! Happy five months old kay Baby Myka, mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Ngayong araw, araw ng linggo, magsisimba kaming pamilya. Kasama natin si Baby Myka.
Hello.
Ayan. Siyempre yung kuya niya, si Rinyan, mga kanoypi. Bali ngayon, five months old na si Baby Myka, mga kanoypi. Kaya yan, simba tayo sa bayan. Bali yung gamit nating pang-vlog ngayon, yung cellphone ko. Iniwan ko muna yung GoPro. Ayan. Hello, Myka.
Hello, kamana.
Tara, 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 mga kanoypi. Let's go!
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands up. Fais le tour du monde, machallah. Et pas comme les autres, machallah. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands up. Fais le tour du monde, machallah. Et pas comme les autres, machallah. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance.
Ayan, nandito na tayo sa simbahan, mga kanoypi. Yan pa lang sila misis, oh. Myka. Renyan. Ayan, si kuya niya, oh. Kakaumpisa pa lang naman, mga kanoypi. Doon tayo sa harapan. Sa harapan tayo, ma. Hi, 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 hi. Ayan, mga kanoypi, nandito na kami sa lugar namin. Bale, bumili kami ng cake para kay Mia. Bale, sa kapatid ko lang pala yan. Kay Manilyn Española. Sponsored niya, mga kanoypi. Ayan, oh, si Myka. Diyan sa loob, mga kanoypi, no? Myka, Myka. Hmm?
Nahulog.
Ayan o. Bibe! Ayan o. Bibe! Oh. <laughs> Ay! No. Oh, kita-kita ka doon. Ano yan? Bibe! Ah! <laughs> No. Ngiti na. Oh. Ah. <laughs> Palangiti yan mga kanoypi. No. Nagsimba ka no? Ka. Ayan. Sige, sunod na ako. Iayos ko lang si Kwan. Iayos ko lang si Mia mga kanoypi. No. Salamat na naman sa pagsama, sa pagsimba namin magpapamilya. No, mga kanoypi. At least nakasimba na naman si Maika, si Missus, si Rinyan. No. Okay? Ayan mga kanoypi. Nagpalit na si Baby Maika. At gusto na lang makita dito sa kabila yung kapatid ko. Mami! Hey!
Ah, birthday, birthday mo, baby. Ah, birthday, birthday. <laughs> Ah, birthday, birthday ikaw. Ah, ah, birthday, birthday. Wala na dide. Wala na dide. Ah, oh, wala na dide. Wow. Ah, mimosa ikaw, wala na dide, baby na. Oh, wala pa pasada ngayon. Ah, oo, aba, birthday, birthday ikaw. Ay, no, matanda na ikaw. Wala, oo.
Birthday ma!
Oh, ni tawag ka ni Tito. Ah.
Birthday ma! Opo. Kamu. Oy! Birthday ma! Ah. Opo.
Ikaw, namasyal ang bibay. Ah, ah, masyal mo.
Ayan.
Oo, achichisu.
<laughs>
Oo. Walang papasada-pasada ngayon. Wala nga papasada si papa niya ngayon. Ah, oo. Di, walang gatas. Ah, walang gatas, bibay.
Meron pa ako.
Walang gatas. Oo, wala ring diaper. Oo, wala pang tubig. Oo, di, ay, walang baon si Kuya Iskol. Nagsudo mo nun.
Ayan, si Missus mga kanoypi. Inaano na niya yung pasta para sa spaghetti na ano, na handa ni Baby Maika.
Kaya na ata ata. Dua. Kaya na ata. Ay ata.
Siguro.
Ay, dua lang atin.
Bali yan na yung ano, hotdog. Yan.
Pagod walang isa. Pagod walang ba? Ano walang
O, kalahati lang ata yan. Ayan.
Ayan mga kanoypi, nandito na rin yung sauce niya. Tapos yung cheese. Kunti lang naman yung ano, yung lulutuin ni Missus na ano, handa ni Baby Myka. Ayan. Pang merienda. So ayan na mga kanoypi. Naluto na, niluluto na yung ano, yung sauce ng spaghetti. At yan na rin yung noodles niya. Yan. Magaling talaga si Missus na magluto eh. Yan o. Ano yan, ma?
Cheese. Pampalapot.
Ganyan ba?
Para,
Diyan na ba talaga ilalagay yan?
ano, pwede yan lagyan dito para mas malapot yung kwan.
Sauce?
Sauce niya. Tapos pwede mong lagyan sa ibabaw pag ano.
Kalahati lang.
Hmm.
Ganyan pala. So, busy si Missus na nagluluto ng spaghetti. Tayo, mag-aalaga tayo kay Baby Myka, mga kanoypi. Dahil hindi rin tayo namasada. Kaya, ayan. Aalagaan ko muna tong anak ko. No, bibe. <laughs> Bibi, bibi. No, Myka. Ayan, mga kanoypi. Cellphone lang yung gamit natin na pang-vlog. Pahinga muna yung GoPro ko. Ayan, Bibi Myka. So, yan mga kanoypi, nandiyan na si Rinya, no. Hawak niya na yung spaghetti.
Yan o mga kanoypi oh.
Yan din si Missus oh. <laughs> Ito tayo doon sa kabila. Mas presko dito sa kabila eh. At syempre yung cake na bigay ni tita niya. Ayun oh. Yung tita niya.
Ah,
Mami! No. Ka! Psst! Maika! Maika, Maika! Oh.
tama yan eh. Ay. Kaya ba ninunong na dyan ni Sunshine?
Ayan, kuha tayo ng soft drinks. Hindi kasi nakabili ng juice. <laughs>
Ah, sarap, sarap.
Ayan oh. Ayan oh yung cake oh.
Ah, sarap, sarap ng cake niya.
Ayan, happy birthday! Happy five months old! Baby Myka! Ano, bibe? Oh, ang galing-galing na! <laughs> Ayan.
Nato tayo ay adikwan. Kikita.
Andyan si Bentong mga kanoypi, oh.
Happy five months old, Maika.
Ayan, oh. Kakain na.
Kahit na talaga.
Maika! Ah, kanta na, ah.
Happy birthday!
Happy birthday, Maika!
Blow na, blow, baby.
<laughs> Ah, come.
Blow na, baby.
Yeah!
Ah!
<laughs> Birthday!
<laughs> Birthday na niya.
Happy five months old kay Baby Maika, mga kanoypi. Ayan.
Ito.
Kain na!
Tulog si Pambray.
Gising siya na nanahimik.
Sa ading mo.
I'm done.
Tawagin mo, ah.
Tama sana ah, para makakain pa din si mama niya na.
Ayan, oh. Nangunguna si Rinyan, yung kapatid niya. <laughs>
Shout out.
Hindi ka na, Isay.
Kain na.
Oh, paano na, Isay?
Gusto mo ito?
Isa, kuha na ng spaghetti mo doon.
Gusto mo ito?
Ayan, celebration na naman ng five months old ng aking anak.
Spaghetti? Ha? Cake?
Ayan. <laughs> Nantok na yung kanaw tiyan niya.
Sate, ano na natin?
Spaghetti nga kakain ka?
Ah.
Ayaw, cake lang.
Ang bibi-bibi. Ano? Ah. Ang galing-galing ano. <laughs> Masarap yan.
Baste, makikita mo ano ni Baste.
Hindi ko alam kung masarap o naima.
<laughs>
Na, tikman mo kung masarap kung o maima.
Ha?
Mapan nag-S M.
Birthday ko na?
Wow, sarap niya na.
Cake ka na kayo na isa, sumurot mo ano mo.
Ang gusto mo magka spaghetti?
Ala, hindi mo makain anak.
Yun.
Ah.
Masarap.
Masarap!
Yan.
Ang sarap!
<laughs> Ito, cake din yung gusto nila eh. Ano? Masarap yung cake, Sai. Sai. Masarap. Kain tayo mga kanoypi ng spaghetti. Mamaya, tirahin din natin yung cake. Kung masarap nga ba o masarap talaga. Yan.
May dam ko na, may kaya ako.
Mami.
Hoy, madi makagkaskas na.
<laughs> Ah, masarap.
Siyempre ah, alam mo.
<laughs> Isay, masarap yan. Anong tawag dyan? Agar-agar. Shoutout mo naman si Papa mo. Si Daddy. Shout out, Daddy. Ikaw nga, Marta.
Kapag
Shout out kay Papa. No. <laughs> Ayan mga kanoypi, tapos na yung kainan. Natapos na naman yung uh, celebration ng five months old ni Baby Myka. At least, nairaos na naman, di ba? At ang wish ko lang, sana mapalaki namin ng maayos at malayo siya sa sakit mga kanoypi. Yun lang yung lagi kong dasal para kay Baby Myka. So, thank you so much na naman mga kanoypi sa pagsama sa celebration ngayong araw, sa pagpunta namin ng simbahan kanina na nagsimba, no, family bonding. Okay? Pagpasensya nyo na naman ako ngayon mga kanoypi dahil hindi tayo makakapag-shoutout. Siguro sa next vlog na lang mga kanoypi o sa susunod na mga vlog. Abangan nyo na lang na ma-replyan yung mga comment at saka masha-shoutout na yung mga pangalan nyo, no? So sana hindi magalaw itong cellphone na gamit ko. Hindi ko na kasi ginamit yung GoPro ko mga kanoypi, nandun sa loob ng bahay. Bukas ko na lang gagamitin sa Pasada Vlog content na naman tayo bukas. Araw ng Lunes. Hopefully na marami na naman tayong kitain bukas mga kanoypi, para may panggastos araw-araw. At sana huwag kayong magsawa sa aking Pasada Vlog content. Kasi ako pa lang yung gumagawa nun eh, <laughs> na tricycle driver mga kanoypi. So thank you so much. Dito ko na naman tatapusin yung video vlog. Maraming maraming salamat mga kanoypi sa walang sawa niyong suporta sa akin, sa aking YouTube channel. Malaking tulong talaga kayo sa akin. So mag-comment lang kayo mga kanoypi. At antayin nyo na ma-replyan ito para ma-shoutout ko yung mga pangalan nyo. Ma-promote din natin yung mga YouTube channel nyo kung vlogger man kayo. No? So kita-kits bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.